Ay, ay,
May kunti pa ba?
Oh, ay bakit mayroon naman dito?
Una mo naman ako.
Ba't tagal naman yan si Greg na akala ko ba chinat mo na King?
ay, nadidiyan na daw.
Ay, pre! Ba, nag-uumpisa na pala kayo.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Ay, ito na.
Oh, mauubos namin bago darating abayak.
Ay. Bisa mo! Ba't tagal mo naman?
Ah, ano mo ay ikaw muna.
Ayun na pa kami naghihintay sa iyo ay. Dadala-dalawa kami ni Utol dito. Anong dala mo?
Ay, wala, pre.
Ba't sino ba kasama mo?
Ay, si Khor TV nga.
Ay, bakit?
Ay bakit naman sinama mo pa yung napakatakaw sa pulutan?
Ay, bakit? Ay, wala tayong magagawa, pre. Ay, ta- wala tayong alak. Ay, bumib- kaya ako sila iway, bumibili ng alak. Dalawa ang dala noon.
Aray!
Ay, anong gagawin ta doon?
Ay iyon yak pare ay napakatakaw sa pulutan. Huh? Ano na kagad baka dumating pa?
Oh. Nandiyan na yun, ha?
Asa mo ba iniwan?
Malapit na yun at bumibili lang kay, kay, kay kasi sa tindahan.
Ay, yun naman taong eh.
Ay, pre!
Oh, ayan na nga.
Ito na yak. At ikukuha ko ng uh, upuan.
Oh.
Ba?
Mapaupo.
Basa ako sa iyo at may dalang alak ay.
Huwag mo na ilagay dito sa ibabang lamisa, dito muna sa baba.
Oh, mapo ka.
Bumili na ako pre ng ano.
Nakakahilo pag nandito yan lahat. Ho.
Sabi kasi ni Greg ay bumili daw ako ng alak eh.
Oo.
Oh, may ginamat na isipan mo muli dito.
Kaya lang alak ang bin- alak lang binili ko.
Ayos lang iyan!
Oo, ay ari namang inumin niya ng walang pulutan.
Oo, oh, aray naman natin inumin niya na kahit walang uh, ano.
Oo. Pulutan.
Ayak, ano ho? Panghirap namang inom ito na walang pulutan.
Oo ah, mana naman.
Ayos yan, oo.
Mano? Ay kaya nga magiinom ay.
Ilapag mo na dito, lapag mo.
Alak lang, hindi na kailangan ng pulutan.
Mm. Tumakay ka muna, tumakay ka muna para magandang ano, magandang ano.
Kumakay ka.
Oh, kadarating ko naman pre.
Ay, ganun talaga siyempre.
Ganon talaga, alam mo namang mahal na mahal ka namin kahit medyo ga- ganyang matakaw ka sa pulutan.
Ay wala namang ano, wala naman tayong pulutan.
Ayun na nga sinasabi ko, dapat ay bumili ka din naman laang.
Ba't? Ay hindi naman sinabi ni paring Greg na bumili ng pulutan. Sabi, ito ang ano eh, yung may bahay
Ay, ito nga daw may sagot ay.
Ali, tagay mo na, ba
dito.
Ayos na iyan.
pabayaan mo na, puro alak na lang tayo.
Ay, panghirap naman ito tumagay ng walang pulutan.
Ganon din naman, pag may pulutan, uubusin mo din lang kagad.
Ubus mo rin kagad.
Do kay King.
Ay, siyempre, pag may pulutan, may alak, dapat may pulutan.
Ay wala nga, ay di bumili ka.
Ganun din lang naman
Oo.
Ay, napakalayo naman pre
kalalabasan.
O ay, inumin talaan ng inumin iyan.
ng tindahan.
Oo.
Ali, tagay.
Pakahirap naman ito.
Ay, tiyak inta na yan, pre.
Oo, ganun talaga.
Ay, dalo, dalawang but.
O, tubig. O, magtubig ka.
Dalawang buti pa naman yung ating yung daladala mo, pre. Ay, aba.
Hindi mo naman kasi sinabi na wala, walang pulutan pala dito.
Ya, ganun din naman, pre, ganun din naman.
Ay, sabi nga ni King TV,
Kung magdadala siya ng pulutan, siya din lang naman ang kakain.
ay,
Ay.
ay,
Oh, tagay.
Napakahirap talaga.
Eh! Bay!
Oh, ano ginagawa mo dyan, tol? Nasabit ka na yata.
inuubo na yata pati si King TV.
Inuubo na siya. Yak talaga.
May manok diyan, pre. Ay, kaso ang problema ay hindi ipapakatay.
Oo, kasi yung problema ay bilihin. Oo.
Hmm.
Baka may dala kang pira diyan.
Ay, ang presyo ng may-ari. Ay, ang presyo ng may-ari, isang libo ang isa. Ho, ay,
Ay,
Ay, ay, hindi.
manok
Pag,
may isang libo ka.
ay.
pag wala, ay, ah, wala naman na, nat- kaunti na lang naman na natira doon sa binili kong dalawang buti.
Eh, ganun talaga. Oh, ngayon ka lang bumili ay parang binabaoy mo kami ay.
Hindi nga, ay, kasi kung sinabi,
Walang ganun, magpapainom ka lang ay.
kung sinabi ka agad na walang pulutan dito, di sana eh, kahit nangutang ako doon ay,
Hmm. Takay ko pare, takay ko. Oh. Nakasunod sa iyo.
Ang aso itong...
Ah.
Ah. Aso ya kay.
oh, wala man lang dito
Wala nga pulutan dito pare.
Ayusin ninyo.
maski, ano.
Wala nga kami pulutan. Takay ko pare. Oh.
Ganon din naman pag may pulutan, ubus mo rin kaagad, hindi pa nauubos ang tagay.
Ay, siyempre, lalo na pag masarap ang pulutan ay.
Tapang.
Ay.
Oh, pre, lasing ka na?
Mm. Di.
Ha?
Matapang lang, matapang lang yung alak pare. Matapang lang. Mm.
Bumili ka kaya ng pulutan.
Napakalayo nga ng tindahan dito sa inyo.
Ali, bumili ka daw.
Napakalayo nga ng tindahan dito sa inyo.
O, takay mo kung talaga.
Yak, ay, madaling malalasing nito pag walang pulutan ay.
Ay, mas maganda yun pag ikinalasing ka agad.
Ayos yan.
Oo.
Ah.
Mauubos na natin yung kanyang dinalang alak ay aba, ay.
Kaya nga.
Hindi man lang nasasamid. Aba, bakit?
Oh, nasamid na din siya.
Oh.
Oh, yak.
Ay.
Ay, wala malang pulutan kasi.
Wala yak kasi talagang pulutan pare. Pasensya ka na.
Wala talaga pulutan. Mahirap.
Oo.
Palastik kayo eh, hindi mala kayo nag...
Ay. May kunti pa ba?
Oh, ay bakit mayroon naman dito?
Tingnan mo naman ako.
Are.
Ano ba namang...
Ay, inubos. <laughs>
At pinakaubos na nitong...
Uy!
Ayan.
May pulutan naman pala kayo, bakit hindi naman ninyo ako binibigyan?
Ay, hindi mo na, alam mo na, alam kasi namin na matakaw ka sa pulutan ay.
Walastik na yan ah. Walastik na mga ito ba?
Eh, bakit?
Ay,
Pulutan lang yan ay.
ay mano.
Ay, hindi kung nilabas kasi namin pre yan, ay baka hindi natin na yung isang buti, hindi pa ubos.
Pinagdadamot ninyo sa akin.
Wala na yan.
Oh, sa inyo na ito. Walastik na yan. Ginaganyan, ginaganyan nyo na ako ay. Ano namang klase kayong kamar...
Kaya ka hindi kasi alam namin matakaw ka sa pulutan ay.
Tropa.
Ay, ikaw naman kasi paglalapat ay ubos. Ganon din.
Uwi na ako, bahala na kayo yan.
Adi umuwi ka, di mahigit may dalawang buti kami.
Uwi ka, salamat.
Oo, ali.
Salamat ha.
Salamat dito sa dalawang buti.
Ay nalang po niya pati yung tao.
Eh, bayaan mo siya siyang matakaw sa pulutan.
Wala na.